Ah, good morning, mga aga. Ay. Ay, kaapat na na natin. Umaga rito sa Pacific. At ano tayo? Bokya. Gabi na tayong Bokya. Aga, oh. Uras natin. Ah, uh, alas 5 pa lang wala? Alas 6 na. 59, ano? Uh, 5.59 po ng umaga ayan tumaliin muna ulit kami dito sa bayo na aming nadaanan dahil uh, kami ay ano nasiro kami may umaga wala kami na huling tuna silangan gumakalimunin po ang paligid maraming ulanin tatapos nung di namin gumaya umaga magpupusok na gano'n muna magpapakoy sila tiyo dahil maraming pakoy nakahuli na si EJ na isa oh. pakuls pakuls in the house na, nakahulog pa rin yung ating buhay buhay na ano doon na pusik baka sa kanin buti na lang di tayo nagbaka ng pan pang daing dahil yan hindi magandang panahon mga aga makulimlim kailan naman nakadali kami ng magagandang pusit saka naman hindi ay nangayon ng tuna kaya lang uh, mga kaagang update natin ngayon at sana kami ang susunod na gabi eh, tayo pagpalain na pero ngayon panunit yung mga nagano uh, na papakoy natin ito na mga kaagang may pasipad si EJ